Magandang umaga po mga kaparmbin. Ay kanina pong umaga ay maagap tayo. Natapos na po nating diligan po yung ating tanim na sitaw. Tapos tayo po ay nakapagtanim na rin po ng tatlong linya ng ng mais. At ngayon po ay tayo po ay kumain na po, nakapaghatid na kay Bunso po. Si Bunso lang may ano po pasok. Tayo po ay mamumuti naman po. Pangalawang harvest po tayo mga kaparmbin dito sa ating talungan. Ay wari ko po ay mas dumadami po. Gawa ng dito po sa taas ay may makukuha na po tayo.
Meron na. Ayan na po.
Ang kasama po natin si Utoy, Kuya.
Hello po.
Yan, Kuya. Si Aski, Utoy. Ah, Aski. <laughs> Laging kasama ito eh. Si Mami po ang camera woman natin.
Hello po.
At babawi tayo. <laughs> Si Mami po ang nakaraang ano ay.
Ang tayo mo.
Ang nakaraang nagkuha po na nakabidyo. Ay sabi ko po eh, pag marami ako na muna.
<laughs> Kaya pala.
<laughs> Oo, yan. Bunso, Totoy. Ah, kuya, dali. Oh. Ara po ating ano.
Kuya, hawak eh.
Kukunin na po. Ay nakakatuwa. Aba.
Oh, si Screen.
Oh, Husky.
Husky, matulong ka.
Hindi mo yan kayang pitasin, Husky.
Ha?
<laughs> Siya daw ang gagawa.
Yan. Utoy, pakita mo Utoy, yung ating unang nakuha, Utoy.
Ay, ito nga.
<laughs> Happy Utoy.
Apa.
Ay, yan ang maganda. Isang linya pala ang po yun. Di na sa padalawa.
Ito.
Eh, Utoy, pagkalaki, Utoy, dali.
Wala.
Ah, ay gara po.
Oo.
Oh.
Ayun, oo.
Utoy.
Ay, ang laki. Ang laki.
Dali.
Ay, daddy, dito sa kabila ang suot. Mali.
Ay, kala ko, ano?
Tingnan mo kung saan ang suot ng ano.
Hindi, ibig sabihin, kala ko wala tayong mapuputi din eh. Ara po, mga kaparmbin. Oh. Utoy.
Para maganda ang cut. Din eh. Sala naman ang ikot mo.
Yan.
Yan, maganda ganun ang putol, yung sagad. Alam mo kung bakit?
Ara po, mga kaparmbin. Oh.
Kasi yan daw ay pag mahaba ang putol, para din lang siyang may bungang diretso pa ang gulang.
Utoy.
Gawa ng tatay.
Ay, hindi pa ito alanganin pa, may.
Ay, wag. Kuya, hawak eh.
Utoy.
Ba, di pa.
Sige, Utoy, okay na. Yan.
Ito pa.
Ay, wari ko po, makalawahan po tayo mga kaparmbin.
Pare pa isa.
Ito pa na ba?
Kahit nga araw-araw eh.
Araw-araw po, pwede na. Ay, maraming salamat po sa blessing. Thank you Lord po.
Ito pa.
Talagang ang dami na po natin mga blessing ngayon.
Ayun, dalawa.
Salamat po talaga. Ah, dalawa Utoy, dali Utoy.
Ayun pa dito.
Dalawa.
Pare pa, magkasunod pala. Sige, dali, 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 sige. Ikaw ay matulong din.
Kahit saan tayo pumunta, ay sunod pa rin eh.
Galing yan mandaga. Si Aski po yan. Chu.
Ay, ito pa.
Ay, ang dami po hari ko ngayon.
Sinisira po niya na. Plastic. Yung pala may lamang isang araw ano. May ahas pala kaya kinakaibot.
Ay, naputol.
Itoy.
Ayun pa.
Nagsuot po sa mulching.
Are anak, are anak.
Ito.
Dalawang ano na lang ay ano ay.
Oo, meron. Dito pa sa kabila.
Yan, ito. Tagapulot ka ito ha.
Tagapulot.
Are, pwede na ito, may.
Di mo ito kaya ilagay eh.
Ano?
Iwanan mo na yung sako din. Talabitin mo ito eh. Yan. May lagay kang iyo. Mamaya ihuho. Yan. Ang
Ay, kapal po na rin mga FarmVin, oh.
aking tutoy na helpful.
Ayun pa may, oh, pagkadami.
Ang dami nga eh.
Malalaki
Ay, are, oh.
Saan?
dahil lang sa tubig na nasirit.
Uy.
Mamaya anak, pasisiritan. Ayun, naiwan mo yung isang dulo.
Ay, daan natin. Are po, oh.
Sige, dito muna.
May tama ata rin.
Wala. Bitawan mo yung sakot para mahawakan mo ang puno. Nauga ay.
Ito, may sugat ito. Tama. Are pa, oh.
Aray, ang laki. Yan, oh.
Laki. Laki, oh.
Yan.
Ah, tingnan nyo naman po mga FarmVin ang ating talong po.
Haba. Dalawang itlog.
Dalawang itlog.
Torta.
Ah, <laughs>
<laughs> Ibang iniisip mo.
hindi ah. Dalawang itlog ang ilalahok po.
<laughs> Alanggalin mo na.
May bayuti oh. Tatanggalin natin. Para po, yung ganito tatanggalin natin. Ito na may nakaka ano lang sustansya po. Naka agaw laang.
Pero pag walang sira, pwede natin lutuin. Ay, daming kasunod uli, ano. Ayan, daddy, dyan.
Are, pwede na ito, may.
Teka, may damo. Teka lang po, yuyuko lang ako saglit.
Ito.
At may nakita akong bagin, nakapulupot.
Are, may oh. Pwede na ito.
Yan.
Oh, hinog na nga.
Ay, nasaan?
Oh.
Ay, pwede na.
Kaya.
Yan, tuwa ni Bunso di yan.
Oh.
Ba't maliit?
Oh.
Ba't ganun?
Sila di, sa sako.
Papaya po mga
Hindi na.
Hindi, sa sako.
FarmVin, oh. Yan po, oh.
Dito.
Ay, hinog na.
Pero hindi pa yung pwedeng kainin.
Mga isang araw po. Ay, matatagtaan. Dito na muna.
Mailinitan.
Dito sa baba. Matatagtaan agad.
Iiwanan ta.
Mamaya na.
Kagaya ng iniwanan namin, wala na.
Saan mo iniwan?
Doon sa may ano natin, doon sa daanan na may ano, wala na.
Eh, may pwede na may ano, mga gulangan.
Alin?
Dito na muna. Are, are, pwede na ito, oh.
Takloban niyo.
Ayan, ang laki.
Ah, ito ba?
Ito na de.
Are po, oh.
Oo, ito.
Ah. Ay, triple na po halos yung makukuha natin ngayon ng ating kaunahan.
Naputi. Oo. Ang dami pang kasunod, ang dami pang bulaklak.
Baka hindi lang po. Opo.
Umpisa na to.
Umpisa na po ito talaga.
Ililista ko po araw kada harvest namin.
Nung nakaraan po ba yung unti na ating nakuha?
3 kilo.
Ano yung puwari ko yung triple.
Utoy, pag-okay. Dito, mas marami.
Nakatapos na po tayo sa ating unang tanim po dito.
Tapos na po tayo dito.
Oo. Dito naman po.
Dito, ayun ang lalaki.
Ayun nga po, kung saan may bakante. Tayo nagtanim kaya medyo makulimlim po din eh, medyo madahon.
Wala po kasi kami mas maluwang pang taniman na bakante.
Siguro po sa tubigan ay talagang matagal pa po yung ano, trabahuhin. Ay dito muna sa mga bakante po. Ay, utoy.
Ang pagkahaba.
Ay, pagkalalaki.
Ito de.
Oo, yung pagkahaba nung isang yun, oh, daddy.
Oo, tara. Nasaan ba?
Ayun, oh.
Ah, ay, oo.
<laughs> Laka.
Ari, utoy, oo, utoy, pakita mo, utoy, ari. Ari ba?
Hindi yan. Ayun, oh.
Arin ba?
Nandito. Yung isa.
Ayun.
Ay, ari po, oh.
Ang kaganda.
Ah, nakakatuwa po.
Oh.
Utoy, pakita mo,
Yan, ang
Ayun, ang
utoy.
laki.
pagkalaki ng isa.
Nasaan?
<laughs> Ito na, ito na, ito.
Ah, ah.
Ang pagkalaki.
Nasaan?
Aray, oh. <laughs> Ang laki.
Ah, ah.
Ang laki, oh.
Tutoy, ari, tutoy. At ang ating dadalhin.
Ang dami naman pong bunga, oh.
Utoy. May.
Madami na. Madami na pong bunga.
May.
Ha?
Bay ano na, bay linya na.
Oh, sige, linya.
Bay ano na tawag dun.
O, dito ako tatayo sa unahan.
Sige.
Aray ko, sakit ang tumuko.
Ay, nakadali ko, utoy.
Ay, ang dami.
Ay, ito pala may ano.
Not, bulo.
May bulo pala, utoy. Ito, hindi pa may ano.
Di pa.
Ay, sumiwarik, oh. Hindi makawilo. Dapat pala tinanalawit.
Ayan, ilawit mo lang.
Okay na ito, ano? Hindi pa ano.
Wala na dyan.
Ano pa, oh.
Oh, saan ka ba mag-umpisa?
Ari, kalim niya, oh, utoy.
Oh, sige.
Ako.
May tinik pala, utoy yan. Yan, okay na. Nakadalawa tayo linya, utoy.
Tagal na nakatagal sa papunta nitong ano.
Tara. May okay na. Yan, tinataktak na po ni Kuya.
Dito.
Sige, ito. Tara dito to.
Magsaklob ka, utoy.
Ah, ah. Oh. <laughs> Are mo. Kamu ka.
Kalaki.
Wah!
Are!
Oh, are, are, are.
Uy!
Are ba?
Oo.
Ay, hindi pa.
Are, are, are.
Alanganin pa. Oh.
Catch! Catch!
Nakakatuwa po ay.
Yung malaki pa dyan. Mas may malaki pa dyan.
Wala po sugat. Ang dami ngayong ano, walang sugat. Walang... Ah!
Ito yung pinakamalaki.
Ano pare?
Ito yung malaki.
Ay, pagkakamitig naman ito. Hmm? Ay, jumbo.
Laki!
<laughs> Sabi ko sa'yo.
Oh.
Malambot pa, pisil mo na konti.
Oo.
Ay, ayos pa.
Kagandahan po.
Yeah. Yung pala ang ano nung tinatanggal ang malalaking dahon.
Ayun pa, oh, kahaba.
Ano?
Grabe ito.
Lalaki.
Alam mo kung bakit pag tinanggal yung malaking dahon kasi siya pang nag-a-absorb ng vitamins.
Grabe ito. Oo.
Pag tinanggal mo, nalampasan mo na, Papa.
Ayun pa din, nalampasan mo na.
Ah, ay galing ni Kuya naman magturo. Ito po ang pinakamasayang
Moment.
moment po, ang pag-harvest po. Ah, ang laki niyan, may oh.
Ng talong.
Atras, atras, atras.
Second row. Para kaliwaan.
Dito na nga ah. Atras ah. Ah, dalawahan.
Ayun.
Oo.
Oo.
Yan ang pinakamagandang
Ay, itong paide.
moment. Ito eh.
Ay, pa daddy, oh.
Hindi pa.
Sa likod ka ni Daddy.
Hindi pa ito.
Tagapulot ka, dali.
Dito, oh.
Ito eh. Ipakita ko ito. Ipakita ko eh. <laughs> Pagkakalalaki po aba.
Paborito yan ni Bunso. Ay, ni Kuya.
Mabigat na agad eh.
Ah, ah.
Kuya, paborito mo yan?
Dito.
Torta. Ano, Kuya?
Dito.
Maluto tayo?
Masarap po na ito yung ano. Yung pong niluluto ni mami na tuyo laang po na may kalamansi.
Dito, daddy. Ito na. Daddy.
Ano ba tawag doon?
Hindi kalamansi yun.
Ano ba yun? Sinangag na bawang.
Toyo, tapos
Oyster sauce.
Daddy.
oyster sauce, sinangag na bawang at pickles.
Ah, ayan. Ang sarap po nung magawa po kayo noon. Yun po ay adobong torta. Ah, adobong talong. <laughs> Yan ang sarap po noon.
Piniprito muna yun.
Ay, piniprito po muna pala. Ay, ating ano po, i-content po natin.
Ay, ito pa, daddy. Ito pa daddy.
Ay, ganado po.
Ayun pa, daddy.
Kabila. Sarap pa nga nung kung may hilaw na ano. Yung sibuyas na puti.
Oo, sarap po. Ah, ay tukod po kayo.
Pagkalaki.
Oh.
Eh.
Ito pala.
Sa dangkalin mo daw.
Isang mahigit.
Oo nga no.
Mahigit. Isa.
Mahigit isa.
Wait na, daddy.
Sakto lang, mahigit.
Isa lang, sakto. Uy, <laughs> hindi abot.
<laughs>
Ayun pa, daddy. Meron pa pa, daddy. Ito, oh.
Nasaan?
Ito, oh. Malaki rin.
Aba, ay talagang. Ay awan.
Gaganda.
Malaki eh. Lalaki ano, daddy. Ano, daddy?
Meron ba may? Bata pa ay.
Ba't kinuha mo maliit? Ba't kinuha mo? Yung isa nga din hindi mo kinuha.
Abay na.
Ay siya. At si Ma'am Lynn ay gusto medyo maliliit daw.
Oh.
Ayan, yan, yan.
Ang dami na po nagtatanong. Tamang-tama po ngayon.
Ayan.
Ito.
Oo, pwede na yan.
Tamang-tama po.
Dito, wala. Ito, isa.
Ay, meron. Dito, sakto na po tayo sa ating pag-harvest.
Sa kabila.
Marami nang mabili sa atin.
Kaya malalaki. Kasi kailangan ko ng halaman ng ano, init.
Siyempre. Anong kailangan ng halaman?
Init at tubig.
Aba, meron pa dito.
Bigat na eh.
Ah, hindi na kaya ito to. Ah. Mas marami may susunod pala.
Hindi mo kaya utoy pumutol.
Ito pa. Dito.
Hindi, putol ito.
Sa ano, sa dulo.
Sige, ito. Sige, sige.
Ah.
Kaya pala.
Kaya pala.
Ayun, Totoy, haba.
Ito oh. Nasaan na?
Meron sa kabila pagkahaba oh.
Are, medyo hindi po naganda.
Ito oh.
Hindi ko alam kung anong kulang.
Oo.
Nasa lupa na yun.
Tamo yan, dulong yan din, ano.
Ah, mabubunot.
Parang madilaw.
Ah, hirap.
Kaya nga hindi pwedeng ganoon. Dapat ay gupit.
Hirap.
At maliit pa ang puno, kakaunti pa.
Nakakaawa eh.
Ugat.
Pero ba may bata pa?
Wag.
May guhit may oh.
Dapat yan ang nandun. <laughs> Hindi kaya ng kamay. Wala na, bunso.
Ayos na po.
Na. Doon naman ulit sa kabila.
Ano po mga kaparambin oh. Ito, hawakan ito.
Marami pa doon. Hindi mo kinuha yung cutter. Meron pa ba isa? Ay, akin itong cutter.
Ah, ah.
Akin tong
Ang
Yan po oh.
cutter.
dami na. Ang gaganda.
Yan, dito na po tayo sa ating pangatlong taniman po oh.
Eh. Kuting.
Mas marami po din eh. Yan. Ako na ito, ako na. Sige ang taga, ako na na. Yan.
Wait, ikutan ko
Tama na.
Sige kuya, kuha.
muna ha.
Ito, ha?
Ikutan ko muna.
Sige ito, kuha.
Ayan po, naglawit.
Kami ito ay ano.
Pagkalalaki. Oo. Ayan po, oh. Pagkalalaki, oh. Oh.
Ba't ito yung iba?
Ayan.
Ba't lahat ng nadadaanan natin puro ano? Oh, laki, laki, laki.
Ayan, marami pong bunga, oh, marami. Ayan, ang laki po, oh. Ayan, ang pagkalaki. Ayan pa, oh. Ang laki. Gagamasan ko nga po, binubunot-bunutan ko ng damo.
Me, diretso deliver na tayo ngayon pala umaga. Pakita mo ito tayo.
Opo.
Yan po.
Ang laki. <laughs> Parang 1/4 na isa niyan, Toy, ah.
Lalong mamahal ang anong talong.
Ayun, Toy, kuha.
100 na isa.
100 ang isa. Ang mahal ng talong mo.
Yeah.
Sulit ang pagod, ang araw-araw na pagdidilig.
Sulit ang pagod natin ito mga kaparmbin. Oh.
Sulit ang pagod pero nagkahalaman naman.
Ah, pagkakamitig nitong isang ito. Ah.
Tumukod pa, kung hindi tumukod, hindi maliliko.
Tukod.
Utoy, naiwan mo, oh.
Ah, iba?
Maapakan mo.
Ah, ay.
Nasa may paa mo.
Ba tayo kita?
Ah, ah. Ay, mahigit isang dangkal ari.
Ah.
Mahigit pong isang dangkal.
Ganda.
Ah, na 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 na.
Utoy, baka pumata.
Wala malaang pong sira.
Oo po.
Oh, sundo.
Wala malaang butas.
Wala. Good yan lahat.
Aha. Ang haba.
Ay, bata.
Ayan pa, oh.
Ayan, oh, may marami na uling kasunod. Oh, magkakasabay.
Lalaki.
Balik ko pa. Oh. Dito ako kumuha din ng kaunting ano.
Pandagdag.
Nabawasan na ito. Kung hindi pa ito nabawasan eh.
Arotoy.
Ayan, kuha ito yun.
Ah, ba't ganito? Ay, laki niyan. Ay, hindi.
Ito, pwede na ito.
Masakit siya.
Ah, ito yan oh. Sulit po ang ating...
Ay, makakapagpausok mamaya.
Aba. Bakit may?
Bakit?
May white fly nalipad.
Meron na. Kailangan po natin hindi padami ng white fly.
Ako po yung nagpapausok tuwing hapon.
Delikado po yan.
Bunot. Pinapausukan ko po ng bunot. Tapos nilalagyan ko po na rin mga binubunot kong damo sa tabihan.
Puno isang... Are oh, utoy oh. Ah, tumukod oh. Utoy, tumukod.
Dami na.
Kuya, daddy, may baliko dito. Hindi mo ko tinanggal.
Nasaan ba? Be, pang-ulamin niya sa isang araw. Pag lumalaki. Kailangan eh. Are utoy oh.
Ayun.
Uy, are, lampas ka oh.
Ba't yan?
Saan ba? Meron ba? Ah. Utoy. <laughs> Laki.
Utoy, dali.
Meron doon. Ano? Meron pa rin doon.
Oo, ito, utoy. Utoy, ayun. May iwan mo, utoy. Ayun.
Makakabili si Utoy ng tinapay ah.
Hindi, kape pati.
Makakameron si Utoy. Ha?
Kape, kape.
<laughs> Makakape daw po si Kuya eh.
Dami na.
Puno na.
Kuha na ulit.
Puno, Utoy.
Isang tuwid pa lang natin yan, ano.
Are, ang medyo reject eh, isa oh. Pang-ulam.
Ay, yung isang yun ba? Parang mataba na. Ay, hindi. Init.
Alanganin pa.
Yan, sa likod mo.
Ito.
Nasa may tubig tayong dala.
Meron na andun, anak, sa bag.
Ah, meron.
Lakad, uminom ka na sa bulsa ng bag.
Balik ako dito.
Tayo.
Tayo po yung nasa dulo na.
May isa pa dun. Sa baba.
Alanganin. Ito alanganin.
Oo.
Liit pa. Ang lalaki pang maigi ay.
Ay, sige. May kasabay pala. Doon sa kabila.
Doon sa kabila po.
Lampas. Sasalin po namin. Dami kasunod uli, ano.
Ay, oo. Sunod-sunod na nga yan.
Kahit pala makalwahan ang puti.
Oo. Pangalawang harvest po.
Ah, makakaisang sako ata tayo.
Ari ito.
<laughs> Ay, ang galing.
Meron. Oh. Isang sako po agad.
Ay, kalahati na yan ay.
Pangalawang harvest lang. Ay, kung yan po pala ay nagsabay-sabay ito. Ito po ating extension. Ito. Naku po, ang dami.
Pagkadami. Basang-basa ka na ng pawis agad ah.
Hindi, as bale wala yan pagka nangunguha.
Dini, sa kabilang ari.
Ito na.
Tatanggalin na po natin yung mga reject po.
Ano, pwede.
Pwede po natin yung ano, gayatin kung magkakaig yung iba.
Sabi sa akin.
Yako. Laki.
Ito. Ito kabila. Ito ba? Pwede na ito.
Ah, itutukod uli.
Loko. Uy.
Ah, pagkakinis po, aba.
<laughs> Ang kalak.
Ang sarap itong ano po, yung prito laang, tapos ito yung mansi. Ay, solve na po ang umagahan, tanghalian.
Sausaw. Tamis, ano? Pag pang bagong pitas, matamis.
Araw-araw po, pwede pala itong ulam. Manamis-namis po ito. Oh. Nakakawang pitasin ng ano, pahiklat.
Ay, anuhin mo na lang.
Cutter talaga dapat.
Ito, hoy!
Ba, meron na.
<laughs> Ang dami mong hinahanap dyan sa harap mo. Ang ganda.
Wala na nga hanapin pa po. Ah, laki. Oh.
Ang gaganda ng bulaklak ay, oh, ang dami. Kapal ng bulaklak. Huh?
Nasaan ba?
Ng talong.
Ay, oo. Pakapal pa ito eh. Bata pa rin. Pagka bata-bata pa na rin.
Kung atin pala kukunin ng sabay-sabay yun ay ano-ano. Ang dami lalo. Ayun, daddy sa kabila, oh. Iikot ka na lang.
Hmm?
Ayan, kuha yan. Laki. Kilo laang. Ayun po yung ating extension, oh. Naganda-ganda na rin po.
Ay, napakadami pong bulaklak.
Medyo malalaki na rin. Ah, marami na rin yung bulaklak.
Ay, kadami. May bunga na nga ay. Hindi lang tinanggal.
Ay, okay lang yun. Huwag mong tanggalin kasi yun na may kasing edad nito eh. Napahuli lang siya ng tanim. Talaga, ang pong maganda ang lupa din eh ay. Kaya ito po ay mas malalago. Oh, laki.
Ah, gusto ko pang lumigo ah.
Ay, anak. Hindi pwede.
Pagod ka na, anak.
Pagod na.
Oo.
Ito, ang laki mo, oh.
Ah, dalawa, dalawa.
Oh, kuha tayo.
Sa gitna wala. Wala sa gitna.
Ay, ari matatabunan ng lupa. Oh. Lumabas oh.
Ito. Anak.
Utoy, lagi na doon, Tutoy. Ang kalaki ng talong, ano.
Ay, skip na.
Ayun pa oh. Malalaki din dalawa.
Ma-deliver natin ito. Para may mabenta na si Lola Linda yung titinda doon. Ari po ang ating mga na-harvest mga ka-FarmVin. Mayo. Pakita mo dito. Katulong natin si Kuya Neil po, utoy. Kaway, utoy.
Hello po.
Yan.
Ay, Tutoy, wag mo lagyan ng gapo.
Ay, utoy. Yan. Ari po. Oh. Oh. Yan. Ganyan po kagaganda ang ating talong.
Wow!
Ang reject po ay arlang.
Dami!
Oh. Tatanggalin na po natin. Ito lang po. Yan, yung mga kilo. Ito po. Yan.
Kilo ba yan? Kilo?
Pwede rin naman yung kilo, tapos walang butas, walang sira.
Gawa na hindi naman po, ano, hindi po ba masilan yung ating dadalahan. Paninda po lang dito sa ano, barangay natin.
Pang retail.
Are, oh. Dito itutok mo. Yan, are po.
Ay, naglaglaga na. Ah, hindi po, hindi katsa.
Yan. Ayan po.
Hindi nakatsa sa dahon ng dalawa eh.
<laughs> Tamo naman pag may tanim nga naman. Talaga pong nakakapawi ng pagod. Ano?
Ah.
Parang tayo po ay makakagawa po nung sabi ni Mami ah.
Ano yun?
Na tinuran dito.
Sabi ko sa iyo.
At gawa ng ito po harki parami pa. Diyan po sa pagitan din.
Eh, kaysa pasan-pasan mo yung reject papunta dun sa baba.
Oo nga.
Eh di at least, hindi, at least ilalabas mo, malinis na.
Ipapasahan din naman natin ah. Ay, ibig sabihin ay malinis na. Pwede po. Pwede. Gawa ng ano eh. Mas marami po nagsusunod kapag yung ating extension ng namunga rin. Mas madami.
Ano yung station?
Extension.
Dagdag o to eh.
Dagdag.
Cellphone po ang ating pambidyo. Gawa ng ang minute lagi.
Hindi po makabidyo na mahaba.
Ah.
Ay maganda po ba yung nag-video na nag-harvest na nagkukwentuhan?
Ito baga daddy, upi din ang haligi dito oh.
Dito po tayo mamagawa po. Kaya lang hindi pa sa ngayon ay. Nagtatayo pa po tayo ay.
Dami pa po namin gawa. Noong una po namin yung taniming mais pa.
Gagawin itong kubo?
Dito tayo magagawa ng tinuran.
Iyan oh.
Kahit ano lang, simple lang, maliit lang.
Papunta po kami, magdi-deliver.
Natimbang na po natin, nakailang kilo may.
Awan, basta't nung makwenta ko eh, mahigit 1,000 lahat.
Gawa ng mayroon na pong bumili sa atin, sa bahay pa lang po. Tatlong tao. Tapos ano po yung natira natin. Pan-deliver po natin kay Lola Linda. Yung sili pong panigang deliver ko po kaninang umaga. Dito pala ang po ay ano ay kagulo na sa atin ng ano gulay po. Kaya ang laking bagay po na may tanim tayo. Ano to eh? Hindi na kaya mabili?
Eh, yun na. Timbang ko na oh.
Oo.
Pagod ko ng pag-uwi.
Tiyo.
Yun ay sa lidong.
Ano pala yung siling panigang?
Ha? May talong pala ayun ah.
Andun pa. Ah, meron ba?
Talong!
Lola, ari talong. Ha?
11!
Saan Lola, ari?
Pag sa gaganda, kasing ganda mo.
Dito po sa upuan.
Oo, kasing ganda mo.
Ay, aray sako po dito sa iyo muna.
Yung sako nga. <laughs>
Oo, sige, papalitan ko na lang para
Ah, sige, yan si Lola Linda may.
Ah, sige.
Dito po kami nagdadala ng ano, ng mga paninda.
Hello po. Gulay. Ano yon?
Gulay po.
630. Tinimbang ko doon sa digital. Oh.
Are po, dito na.
Oo.
Ay, ang aking sili.
Sili, 130.
Mami, naghulog sa'yo?
Wala.
Nang.
Kahit isa?
Tingnan niyo na pan Lula, oh.
Wala talaga.
Magkano lahat?
Lula.
630 at tapos?
130, 760.
Oh, yung lalaki Lula, oh.
Wala.
Ito kay reject ito ganito hindi.
Pakita. Hindi, hindi. Huwag i-reject yan. Ay. <laughs>
Maganda.
<laughs> Pagkalalaki.
Bawal ay mainitan.
Oo.
<laughs> Mamaya la, ayusin ko yan.
Ganda.
Oo.
Oo, dali, lagi dyan.
Yan, ang gaganda po. Yan ang lao.
<laughs> Oh, sino mo pinagmamalaki kanyang talong?
Hindi, magaan kasi ang kanilang mga kamay.
Oo, hindi, at saka maganda yung pinag-anuhan mo dun. Ano.
Yung place.
Hmm.
Maganda yung lupa doon.
Ba't parang may narinig ako naiyak na baby?
May
Ay, anak ni
Anak ni Bodek.
tara.
Bodek ba kayo?
May. Tara na.
Ah, oo pala. Mamaya at babayaran daw.
Sabi dito kakakanta tayo!
Ano ba naman yan?
Punta, bilhin na tayo. Meron na mga tayo.
Kain pa ako!
760.
Opo. Ayan.
Thank you.
Tapos mamaya may iiwanan dito. May bumili kasi doon sa bahay, napadaan. Bayad sa talong din. Ay, di ko magkano binta mo yun. <laughs>
Tama lang yun.
Oo. Pag retail, retail yun. Ay. Ha? Ay, sito daw po.
Pauwi na po tayo. Nandun! Nandun!
Nandun!
Yung talong mo!
Yung talong!
Yung talong mo nandun.
Talong!
Oo.
Oo.
Balikan mo kuya. Ay, umorder po si Kuya Eric.